Ang Tabing Ilog ay nagbabalik at ito ay mas malaki, mas matapang, at mas makabuluhan kaysa dati. Maghanda sa pagbabalik ng pinakamamahal na kwentong ito sa entablado, ngunit may ilang kapanapanabik na mga bagong mukha at mga bagong twist na magpapaibig sa iyo sa lahat ng ito. Ang rerun na ito ay hindi lang isang revival, ito ay isang reunion. Magsasama-sama ang mga luma at bagong miyembro ng cast para sa espesyal na run na ito. Ang mga tagahanga ng P-pop ay matutuwa nang malaman na sina Jhoanna Robles, Sheena Belarmino, at Vivoree ng BINI ay magiging Eds, habang sina Akira Morishita at Benedix Ramos ng BINI ay nagbabalik bilang ang kaakit-akit na Rovic. Nasasabik kaming magdala ng higit na lalim kay Rovic sa pagkakataong ito. Lumaki kami kasama ng mga karakter na ito at hindi na kami makapaghintay na makita ng madla ang mga bagong layer na idinagdag namin. At hindi sila nag-iisa. Nangangako ang mga nagbabalik na miyembro ng cast tulad ni Mia Canton at Angie Salvacion bilang Corinne, Vino Mabalot bilang Fonzie, Andy Abaya, at Kiara Takahashi bilang George na magdadala ng pamilyar na init na may kapanapanabik na bagong dynamics. Si Adrian Lindayag ay sumali sa koponan bilang si Andoy, na kahalili ni Omar Odin. Sa pagsasalita sa mga mamamahayag, ibinahagi ni Lindayag kung paano naging maayos at masaya ang adjustment ng cast dahil sa kabataang enerhiya. Sobrang warm ng welcome nilang lahat. Ang saya ng vibe ng Tabing Ilog. Parang bukal ng kabataan. Nangangako ang sariwang enerhiya ng palabas na magbibigay ng bagong buhay sa kwento habang nananatiling tapat sa puso ng orihinal na serye. Pero hindi lang ito tungkol sa mga bagong mukha sa pagkakataong ito. Mas malalim na ang pagsisid ng mga aktor sa kanilang mga tungkulin. Ibinahagi ni Benedix Ramos kung paano sila pinahintulutan ng panahon na ganap na tuklasin ang pagiging komplikado ng kanilang mga karakter. Mas may depth ngayon sa portrayal namin. We've added new layers to these characters that reflect how people and friendships evolve. Sa pamamagitan ng mga bagong pagkuha na ito, asahan ang isang mas matinding, taos-pusong paglalakbay habang ang mga karakter ay humaharap sa mga bagong pakikibaka na naugnay sa henerasyon ngayon. Ang direktor na si Phil Noble ay nagpahayag din ng ilang mga pag-aayos upang mapahusay ang produksyon nang hindi nawawala ang kakanyahan ng orihinal. Nag-tweak lang kami ng kaunti, mas pinaigting ang characters, some choreography was improved, and even the set got an upgrade. The characters are still there, but now, mas mayaman ang interpretations nila because of the actors' experience. Ito ay hindi lamang isang nostalgia trip, ang Tabing Ilog ay na-update upang ipakita ang mga hamon na kinakaharap ng mga kabataan ngayon. Mula sa mga pakikibaka sa kalusugan ng isip hanggang sa pag-navigate sa mga modernong relasyon at sa mabilis na pagbabago ng digital na mundo, ang musikal ay puno ng mga napapanahong issue kung saan malalim ang koneksyon ng audience. The original Tabing Ilog featured stars like John Lloyd Cruz, Kaye Abad, Patrick Garcia, and Jodi Sta. Maria.
Ang stage remake na ito ay nagdadala ng kanilang legacy ng pagkakaibigan, pag-ibig, at lumalaking pasakit, ngunit may modernong twist na tatatak sa mga manonood ngayon. Markahan ang iyong mga kalendaryo. Nagbabalik ang Tabing Ilog sa PETA Theater Center mula Nobyembre 8 hanggang Disyembre 1. Matanda ka man o bago sa kwento, ang muling pagpapalabas na ito ay nangangako ng nakakapanatag at mas malalim na karanasan na perpekto para sa lahat. Huwag palampasin ito, grab your tickets now and get ready to join the Tabing Ilog Barkada once again.